Hello everyone! For today's video, pupuntahan natin yung aking garden. Ayan, pero nandito na tayo. Ayan guys, gusto kong titingnan yung alugbati ko kasi last time na pinuntahan ko, tiningnan ko, hindi siya namamatay. So, ngayon, malamig na malamig na at mayroon ng ice. So, ayan, tara, tingnan na natin. Ayan, nandito na tayo. Ayan, oh. Ayan, nandito na tayo guys. Hi, lata na talaga siya guys. Oh, wala na. Lata na. Ay, purag tabunan siguro na lang nako ni oy. Luoy pud. Para hindi siya makuanan ba. Basin. Oh, ayun na. Tabunan ko na lang siya. Ayan, ito. Nalata na talaga oh. Oh. Sayang. Dun guys, oh, latang-lata na siya. Ah, hindi na ito mabuhay ata eh. Pero subukan natin tabunan din. Baka magamit pa natin yan next year. So, ayan yung ating ano, yung lupa. Nilalagyan ko siya ng dahon. Tapos nandun yung iba. Ayan, oh. Yun. Tsaka dito. <laughs> Yan ang update ng ating garden. Grabe ang lamig guys. Eh, yung kamay ko, oh, hindi magalaw. <laughs> Ayan. So, yan yung update ng ating garden. Ayan, tingnan nyo yung ating paligid, oh. Sa totoo lang guys, na-miss ko talaga mag-garden-garden. Kasi, ayun, napaka-boring magstay ng loob ng bahay. Wala kang gagawin, nakaupo ka lang dyan, nakatanganga, maglinis-linis, yan lang. Pero kung summer, ayan, ang ganda-ganda pag summer guys, kasi magagawa mo lahat ng gusto mo. Ayan, oh, ang lamig, oh, <laughs> yung kamay ko, grabe. Ito yung ilong ko. <laughs> Yan. Ayan guys, yan yung update sa ating garden. Titingnan natin yung ano, yung patatas ko na nilibing. Ayan. Baka nalata ba yun o hindi. Ayun, tara. Pupunta natin. Ayan guys, nandito siya. So, ating titingnan. Titingnan natin. Ayan, ito siya guys, oh. Ay, hindi siya nalata. Ayan, tinabunan ko siya guys para next year pwede ko siyang itanim ulit. Pwede naman ako gagawa ng bago. Ayan, sinubukan ko lang siya. Ayun. Hindi pala siya nalata. Ayan si Haring Araw, oh. Nagpakita pero grabe yung lamig. So, ayan guys. Uuwi na tayo sa bahay kasi ang lamig-lamig na guys ng ano. Nakaano lang ako eh. Naka-jacket tapos t-shirt yung sa loob. Ayan. So, ayan guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.